Hello mga kababayan, mga kalahing Pinoy, kamusta po kayo? Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ito na nga po yung sinasabi natin, ano? Nagkagamitan na naman ito si P B B M. Talagang ano eh, talagang master niya yung mga ganitong <laughs> gawain, ang manggamit. Dahil uh, si Mayor Magalong ay nagbitiw bilang special adviser dito po sa Independent Commission for Infrastructure, I C I. Yes, nagbitiw na po kagabi si Mayor Magalong. So papasukin na muna natin itong balita.
Bago sa saksi, nagbitiw bilang Special Advisor sa Independent Commission for Infrastructure o I C I si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Kasunod po yan ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang legal team na suriin ang pagiging bahagi ni Magalong ng I C I kasabay ng kanyang pagiging alkalde ng Baguio. Ayaw daw kasi ng Pangulo na mapabayaan naman ni Magalong ang kanyang tungkulin bilang mayor ng
Sus! <laughs> Ayaw daw ni P B B M na mapa- mapabayaan ni Magalong yung kanyang pagiging mayor. Hindi niya ba alam na si Magalong ay mayor ng Baguio bago niya i-appoint dito sa I C I? <laughs> Nakakatawa talaga itong presidente natin. Tuloy na nga natin.
Baguio City. At gusto rin daw ng palasyo na maiwasan ang conflict of interest sa gitna ng umano'y manumalyang tennis court project sa Baguio. Sa sulat ni Magalong sa Pangulo, sinabi niyang dahil sa mga pangyayaring nagbigay bahid na sa integridad ng I C I, maliwanag daw na hindi na kailangan ng kanyang serbisyo. Iginiit din ni Magalong na kailanman ay hindi niya pinabayaan ang kanyang responsibilidad bilang alkalde.
Alright. So, ayun po ang dahilan ni <laughs> P B B M. Kasi po, uh, may in-announce si Claire Castro, eto, uh, doon sa kanyang P C O briefing, Marcos orders legal team to review Magalong's role in I C I. O, bakit pa? Bakit pa i-review? O kung ganyan maririnig ni Magalong, eh, parang pinapaimbestigahan ako. Eh, ako nga investigador. <laughs> Gara, bangag eh. Bangag talaga eh. Kung, kung aalalahanin nyo, yung mga in-appoint ni P B B M, simula pa nung nag-umpisa siya, nung umpisa pa lang siya bilang presidente, di ba pabago-bago ah, yung kanyang mga ina-appoint? Pabago-bago, parang ano, parang, parang nanghuhula lang, ito i-appoint ko, parang Kaya yung kanyang gobyerno, shaky, hindi matibay. Di ba? Napapansin nyo ba? Papalit-palit, pabago-bago. <clears throat> Doon nga sa P C O, panglimang, ah, ano na eh, panglimang chairman na, o ano bang tawag doon sa secretary? Panglima na. Eh, tatlong taon pa lang siya, mag-aapat na taon. So dito, nakikita ng iba na ay ginamit lang si Mayor Magalong. Dahil alam naman natin si Mayor Magalong, very vocal yan sa paglaban sa korupsyon, di ba? At pag uh, kasama yan si Magalong sa mag-iimbestiga dito sa mga flood control anomalies, ay eh, magtitiwala ang tao dito sa kinreate ni Bongbong Marcos, di ba? O, ay si Magalong okay yan. Magtitiwala ang tao, mapapalagay. Eh doon nga sa napili niyang mga commissioner, hindi nga natin kilala at parang hindi naman katiwa-tiwala. Si Magalong na nga lang ang pinagtitiwalaan natin, eh aalisin pa. <clears throat> Talagang ano, master niya yung ano, master niya yung pangbubudol, panggagamit. Ah, talagang ano, ganyan yung ibang klase. So, uh, dito po sa ano, sa I C I, no? Naglabas ng ay ano, ng balita itong I C I, hindi raw isa sa publiko ang flood control hearings. So, walang transparency. <laughs> Ang sinasabi naman ng mga netizen, ano yan? Ghost hearing. O, di ba? Yung iimbestigahan nilang ghost project, ang mag-iimbestiga, ghost hearing. Eh, wala na. Wala na po tayong uh, pagtitiwalaan dito o wala na po tayong aasahan. Eh, hindi na po magtitiwala sa inyo ang publiko. Ano to? Meron kayong nilalaga? O meron kayong lulutuin? Eh, balita natin, babalik na si Zaldy Co. Ano kaya? Ano na naman kaya ang panloloko ang gagawin sa atin dito? Ngayon, <clears throat> punta po tayo dito sa uh, sa issue kay Guteza tungkol sa notaryo. Peke daw dahil yung attorney na si Pechi ay hindi raw pirma ng attorney doon sa yung notar, notaryo ng sinumpang salaysay ni Guteza. So marami na namang mga ano, mga nag-aaboga-abogaduhan diyan. Eh sabi naman ni Marcoleta, O ano, parang maliit na issue lang yan, walang saysay yan. <clears throat> Ang importante, yung sinumpaan niyang salaysay, kung saan doon siya ay nag-take oath, no? Nanumpa siya doon sa committee mismo. At yung uh, sinumpaan niyang salaysay, binasa niya, walang dagdag, walang bawas. Ah, tapos, na-interpellate siya. Ibig sabihin, na-inter, na, natanong siya. Natanong siya ng mga congressman. So, yun po, <clears throat> eh parang ano na yun, mas matindi pa sa notaryo yun. <clears throat> Ngayon, kung sinasabing hindi daw niya pirma, no? Alam nyo, noong college days ko, sa Recto, <laughs> sa Recto po yung mga notaryo dati, nasa bangketa lang, oh, maliit na ano lang, maliit na lamesa lang. O, pag nagpanotaryo ka, lalagyan ng ano, lalagyan ng uh, documents number, uh, tapos uh, ano pa ba yon? <clears throat> Uh, license number ng abogado, tapos uh, year, kung anong taon. Tapos huhugot sa drawer yan. Yung lamesa nila, may drawer yun, huhugot. <laughs> Doon yung ano, yung dry seal, yung ginaganon. Yung bilog na, ano, parang notary to the public. Andun yung dry. Bangketa lang po sa kayo. <laughs> Hindi namang abogado yung ano, yung gumagawa eh. Meron lang siyang ano, license ng abogado. Ibig sabihin, ang nag-ooperate nun, uh, abogado rin. Kumbaga, pinapahiram niya yung license niya. At uh, yung pirma ng abogado, <laughs> rubber stamp na po. Oh. Ganun lang dati sa Recto eh. At kung, kung di ko makalimutan, parang limang piso lang yata bayad nun. Uh, siguro nineteen nineties. Hindi ko alam kung limang piso nga. Mura lang yung notaryo dati. <clears throat> So, ganun yung mga, alam nyo naman sa Recto eh. Uh, di ba? Uh, maraming ganyan eh. <clears throat> Siguro, yung uh, pinuntahan ni uh, Guteza na opisina kung saan siya nagpanotaryo, hindi talaga yung abogado ang pumirma. Maaring yung secretary ang pumirma. Siya yung naglagay ng uh, documents number, uh, parang license number yata yon. O, tapos may yung taon.
Tapos baka uh, siya rin nag, uh, yung dry seal, yung secretary rin, tas siya rin sana rin yung pumirma. Ibig sabihin parang authorized ng attorney yung, uh, yung pagpirma niya. Eh kasi sayang din yung bayad kung wala siya. O di kung wala siya, walang bayad, walang, hindi makapagnotaryo. Kaya ganun, ino-authorize yun eh. O ngayon, dahil itinanggi mo yan, eh ipapatawag ka ni Marcoleta sa Senado. O pati yung kung sino man yung nagtatak nun, kung sekretary ba yun, o lalaki ba yun, o babae, ipapatawag po ni Marcoleta. So dyan magkakaalaman. At doon naman sa ano, sa sa sinasabi ni Mike Defensor. Nako ma'am, sa, siguro sa ano, sa ibang vlog na lang. Maganda po itong pag-usapan, itong uh, sinabi ni Mike Defensor dahil na-interview si Mike Defensor. Siguro sa ibang vlog na lang. Uh, punta po tayo dito kay uh, Harry Roque. Meron namang kinuwento si Harry Roque tungkol po sa Aguado, doon sa bahay ni Martin Romualdez. Yung nabili niyang bahay, uh, nagmamay-ari dati ni uh, Michael Yang. Ito, tal ito palang Aguado sa Malacanang. According to Harry Roque, no, maganda, taw, maganda daw ito. Uh, malaki yung bakod. <clears throat> At pag nakapasok ka sa loob, ang ganda raw nung mansion, parang mansion. Noong daw araw ng oh, panahon ng pandemic, ginamit daw nila yung bahay na yon. Siyempre, nagpaalam sila kay Martin Romualdez. Alam ni Harry Roque kay Martin yon. Kasi andun nga lang si sila Harry Roque sa Malacanang. Eh, nangailangan sila nung pandemic ng isang space kung saan doon sila magbo-broadcast nila Martin Andanar. Si Martin Andanar ang sekretary ng P C O noon eh. So, nagpaalam sila kay Romualdez at ito namang si Romualdez siguro nagpapa nagpapakyut kay Digong, no? <laughs> Kasi hindi hindi siya kunin na kang ano eh ng speaker nung panahon na yun eh. Ano na siya eh, majority leader na yata si Martin Romualdez noon eh. Eh hindi talaga siya kunin na speaker eh. Siguro nagpapakyut siya, nagpapalakas din. 'Di ba? Siyempre, nasa Malacanang eh. <clears throat> Tapos noong daw nagko-coverage na sila doon, nagbo-broadcast, eh may mga caretaker doon na nakakwentuhan nila. Siyempre, pag wala sigurong ginagawa, o nag-uusisa yung mga caretaker doon, nakakakwentuhan nila. At uh, nasabi nga ng ibang ng mga caretaker na dati raw doon daw po tumitira sila Bongbong Marcos nung panahon ng tatay nila, si Imee at si yung isa pang kapatid, si Irene.
Doon din daw tumitira dati. Tapos may sinabi si yung si Harry Roque kung saan kinwento ng mga caretaker na meron daw passage doon sa bahay na yon, may passage papuntang loob ng Malacanang. Parang secret passage. Hindi ko alam kung underground ito o, o basta may passage. Hindi na raw yun uh, pinakita ng mga caretaker, siyempre. <clears throat> Pero nakwento. Yun yung ayon sa kwento ni Harry Roque. So ano yung sinasabi natin? Eh di ba doon nga nagbabagsak sila Guteza ng male-maletang uh, pera? Ah, mula mula sa ano? Mula sa pera ng flood control. O di ba? Kung merong kung merong secret passage, eh talagang pwedeng maipasok, di ba? Eh sino bang mga nakatira sa ano? Sino ba nakatira sa Malacanang? Eh si Junior. O si Liza Marcos. O sino pa? Si Sandro Marcos. O andun pa si Bersamin, madalas doon. Si Bersamin na naka fifteen percent din pala. <laughs> Kita mo yan. <laughs> O siyempre, hindi aamin. <laughs> Alam mo naman mga magnanakaw. Kahit nagnakaw ng kamatis sa palengke, hindi umaamin. Kahit nagugulpin eh. <laughs> Di ba? <laughs> Eh hindi talaga, bihira umamin yung ano, yung mga magnanakaw. Siguro yung mga ano, mga mahihinang nilalang na uh, kumbaga first time pa lang nagnakaw, nahuli na agad. Pero yung mga ano, yung mga batikang magnanakaw, <laughs> hindi mo talaga mapapaamin yan. <clears throat> So, yun yung kwento lang ni Harry Roque kasi nakapasok siya rin eh. Kwento pa nga ni Harry, Harry Roque, doon daw nag-meeting si V P Sara at si Kamala Harris. Kilala nyo yon? Nakalaban ni Trump yun eh sa pagka-presidente sa U S. Yung babaeng mukhang India. Eh, <clears throat> nagagamit daw pala talaga yun, yung bahay na yun, uh, sa sa pahintulot ni Martin Romualdez. Alam mo na, nagpapalakas nga si Martin Romualdez noon eh. Talagang candidate pala si Martin Romualdez sa pagka-speaker, panahon pa lang ni Duterte. Kaya lang hindi siya makuha-kuha. Baka kaya ano, masama ang loob nito ni, ni Tamba eh. At nung naging speaker, talagang talagang parang ano, galit na galit sa mga Duterte. At siyempre, <clears throat> eh, bukod sa pera power, eh alam mo na yung, yung tunay na power kung ikaw ay magiging presidente. Kaya nangarap ng todo si Tamba, pero burado na ngayon itong pangarap niya. Meron na lang siya pera power. Ganon din si Zaldy Co. At yun ang gagamitin nila.
Yung pera nila. Parang mga oligarko rin yan eh. Eh, mga oligarko, napaka-untouchables yan. Untouchables. Duterte lang ang lumaban dyan. <laughs> Duterte lang ang nagkaroon ng tapang na lumaban sa mga sa mga oligarko. Pero the rest, the rest ng lahat ng naging presidente, wala. Hindi, hindi talagang nakikipagsabuatan pa. O, di ba? Doon mo malalaman ang isang presidente, ang isang politiko na hindi talaga korap eh. Ha? <clears throat> Doon mo malalaman eh, yung nilalabanan yung mga oligarko. Alam mo mga oligarko, pera yung pinapaano niyan, pinapa, pinapalakad niya, pinapakilos. O, ganyan na lang po ang gagawin ni Tamba at ni Zaldy Co. Pera power. Eh, good luck na lang sa kanila at kung makabalik si Zaldy Co, eh sana umatin siya sa Blue Ribbon, wag lang sa I C I. Da, kasi sa I C I wala na. Wala nang credibility, hindi na maniniwala ang taong bayan, lalo na hindi maisa sa publiko yung mga hearing. Oh. Eh dito nga sa ano eh, sa hearing sa Senado eh. Nakaka nakakapagtanim sila ng witness. Di ba si Risa Hontiveros? O eh, si si alias Rene eh, kumanta. Binayaran lang pala ni Risa Hontiveros. O may mga tanim witness din si ano, si Boying Remulla. Eh, yung itsura ni Boying Remulla, no? Nako. Parang sobrang laki ng pagbabago, no? Para siyang nanggaling sa planet of the... Ay, hindi. <laughs> Joke lang. <laughs> Pero ang laki ng pinagbago ni Boying. Tingnan mo yun. Sabi ko. <laughs> Diba? Parang nakipag ano, parang umangkas na kay Satanas eh. <laughs> Parang ganun ang datingan ni Boying Remulla. Wala na eh. Ano eh. Eh mga tauhan lang po yan. Si Sotto o si Lacson, mga tauhan na ni Tamba. Tauhan ni Liza at ni Marcos. Eh, eh, yung mga senador na yan. At meron pa raw uh, eh, si, parang tatlo o apat na senador pa raw na idadawit si yun sila Alcantara yata, saka sila Hernandez. Do, kita mo? Ang dami ng madidimandang senador, pero <laughs> yung mga si <clears throat> binanggit ng Alcantara ay ng Discaya na mga congressman, may nademanda na ba? Zaldy Co pa lang eh. <laughs> Si Zaldy Co, hindi, wala nga silang personal knowledge mga Discaya dun eh. Si Zaldy Co pa lang ang congressman na madidemanda o nademanda na.
'Di ba? O, tapos meron pa raw mga tatlo o apat na senador na panganga, papangalanan. O sino kaya yan? Sa ngayon, wala pang na napapangalanan na mga naka-align sa Duterte o yung mga Duterte Bloc, wala pa sa ngayon. Pero doon nga sa ibang mga pinapangalanan nila nila Alcantara, mukhang kaduda-duda. 'Di ba? Dahil eh, <laughs> yung sworn statement eh, ni Alcantara eh, binagsak lang ni Remulla, tapos tumuturo-turo pang gano'n. At nung kitang-kita sa camera, nakaganon lang si Alcantara, panay ang iling. Wala na, natrap na siya. Kumbaga, uh, parang hold up, pressured. So, ganyan ginagawa ni Remulla. Sabi ko nga sa inyo, umangkas na kay Satanas eh. Kaya <laughs> tingnan mo yung itsura ngayon. <laughs> Ha? Parang ano na eh, parang kukunin na ng lupa eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Biro lang, ah, boying. Anyway, hanggang dito na lang po. Ah, salamat po, salamat po sa palaging pagsuporta. Ah, thank you po sa sa mga nag uh, na likes, nagso-subscribe. Eh, magpatuloy lang po kayo ng pag-likes. Kasi mas maganda yung maraming likes, mas ma mas ma-re-recommend po ni YouTube. At kung gusto nyo ring i-share, eh, why not? I-share nyo po itong mga video ito sa inyong mga social media. At kung gusto nyo mag-member, pindutin nyo yung join. Ayan, makakapag-member na kayo. At kung gusto nyo naman mag-pa-burger, uh, pindutin nyo yung thanks. O, meron pong nakalagay dyan na thanks sa ilalim ng screen. Pindutin nyo po yun. <clears throat> At uh, makakapagbigay na po kayo ng pang-burger. So hanggang dito na lang. See you po next time. Bye-bye.